Ah, teka lang ah.
Kuya, asan na kayo?
Kakarating lang namin sa sementeryo, nagpasama lang si Helen sa puntod ni nanay.
Nay, Tay. Sorry ha. Ngayon lang ako nakadalaw. Magkakaapo na kayo. Babae. Kaso wala pang pangalan eh. Kung may maisip kayo ha, Nay, Tay. Sabihin niyo sa akin ha, yung mga suggestion niyo. Dalawin niyo ako sa panaginip.
May nakasunod ba sa inyo? Safe ba kayo?
Oo naman. Halos di nga ako nakatulog sa biyahe, kakabantay eh. Safe na safe kami, walang nakasunod.
Pwede ko ba makausap si Helen?
Wag muna tol, hindi ka niya kayang kausapin. Nakwento niya sa akin yung nakwento mo. Huwag kang mag-alala, hindi kita sinisisi. Nangyari ang nangyari dahil panahon na talaga ni tatay.
O sige, salamat. Sige kuya, mag-update ka na lang na kahit na ano. Nakabantay lang ako dito sa phone ko.
Sige tol, sige tol.
Sorry ha, Nay, Tay. Hindi kami nakapagpaalam na aalis na kami. Hiwalay na kami ni Sinon, si Rod na kasama ko ngayon. May problema lang pero kakayanin namin to. Guide niyo kami ha.